Ginutom nila pamilya ko, sir. May apat akong apo. Anak ko nag-aaral. Grabe, sir, injustice. Kaya lumapit po ako sa inyo, Senator. Kami, makasama ako.
Salamat po. Makakakuha po kayo ng hustisya.
Sir, sige po, pagkakataon niyo po na mabanggit po yung mga concerns po natin. Nandito po ang agency.
Ang hinihingi lang naman po ng mga kasamahan namin ay yung makuha namin yung aming mga dapat makuha sa agency. Kumbaga sa ano, short na natin, yung magmamoney claim po kami. Yun lang po, maibigay lang sa amin. Kasi ang tagal naman po kasi ng sahod eh. Wala pong problema sa DepEd eh. Nagkakaproblema po nung time na ako pong commander ng DepEd Central, yung account, yung billing po ng agency, dadalhin po kay Ma'am Maria, yung total po na amount ay mali. Ibinabalik po sa akin ni Ma'am Maria at saka ni Ma'am Genevieve. Binibigay ko po kay Sir sa finance, nila sa accounting. Instead na dalhin sa opisina, doon po ginagawa sa command post. Babalik uli sa akin, babalik ko kay Ma'am Maria, mali uli. Doon tumatagal talaga. Yung amin pong 30-month pay, 5 days incentive leave, free uniform allowance, cash ban. Yung SS na doon ng iba, walang hulog, mga government benefits. Tsaka po nasa TOR po yung supervisory allowance ng mga supervisor na hindi po ibinigay ng management ng DASIA. Pag kumuha ka ng isang agency, ng government agency, you are sustained the salaries of the guard. Hindi yun na-delay. Kasi wala naman kami wala kasalanan sa contract nyo between the DepEd and the agency. Kami empleyado lang. Pero naabunuhan naman nila. Yung nga lang, minsan na-delay. Napunta po kami sa Raffy Tulfo para yung maputol na, matigilan na, kawawa na yung mga gwardiya. Ang dami namin gwardiya na magugutom. Kagaya ng central office, hindi pa nakakasweldo ibang gwardiya dyan. Kaya sana naman, matuldukan na, sir. Yun lang po. Salamat.
Eh, inaano ko kala ma'am, yung sa sahod. Kasi nga po, yung asawa ko, mga anak, ngayon, sabi ko kala ma'am, ma'am, pwede ko ba ano ko na yung sahod ko kasi kailangan ko po. Kailangan po ng ano, panggamit na pera. Yang ano lang nila po, wala pa po budget para dyan.
To process pa po. Sabi ko, ma'am, kasi, sir, nagtawag ako, nag-text, na sana po maibigay sa akin yung sahod ko kasi kailangan ko po. Ngayon, ang ano lang nila, wala pa pong pera na pambayad. Ako na problema kaming lahat ng mga kasamahan ko, yun din ang problema, yung sahod. Kasi nga, yung mga pamilya namin, kailangan din kumain po, ma'am. Walang naipapadala kasi nga walang sahod. Ngayon pa, wala pa kami trabaho. Naka-floating pa po kami. Dumuroy, lumaki yung mga problema namin. Di namin alam kung saan kami patungo, saan kami pupunta. Kasi walang-wala kami, ma'am eh. Walang-wala talaga. Pati mga pamilya namin, walang-wala talaga. Yun lang po.
Itong mga gwardiya na ito na nagrereklamo sa amin, mayroon kaming ano dito na sumahod sila. Sila yung inuna namin kasi nga nagrereklamo sila na wala silang pang-sustain sa kanilang pamilya. Sumahod sila ng 1 to 15. So yung 1 to 15 na sahod nila ng full August. Explanation ko sa kanila, hintayin ninyo kasi nangako ang DepEd na magre-release ng 1 month, yun yung billing namin for the month of February. Accordingly, nung tumawag yung aming OM, Operation Manager, nag-promise sila na i-release by Saturday. So sabi ko, waiting tayo. Ngayon, pumunta sila dito, itong mga gwardyang ito, itong kung sino pa itong mga, kung baga sa mga makakaliwa, ito yung mga iskalawag ang ugali. Siya, ito yung leader nila, tadtad din ng ano ito sa amin. Actually, sir,
Wala akong sinahod, ma'am. Wala akong sahod, ha. 1 to 15.
hindi ka pumunta, hindi ka pumunta, pero wait lang, wait lang.
Pero tatama natin, wala akong sahod.
Makinig muna, makinig muna, makinig.
Pinabayaan kita na mag-explain. So, this is my floor, okay?
Go ahead.
So, hindi ka pumunta, ang sahod mo nandirito, naghihintay doon sa opisina. Hindi naman po pwede na i-deliver namin sa bahay ninyo kasi hindi namin alam ang bahay ninyo. At hindi kami nagbibigay ng authorization kasi may nangyari na niya na nagbigay kami ng authorization, grinant namin pero itinakbo ng guard yung sweldo nung nagbigay ng authorization. So, after that, hindi na kami nagbibigay ng authorization. Tapos, inihintay ka namin na magpunta ka sa ano kasi ang dami mong dapat ipaliwanag. Pakikita mo nga sa amin, tadtad kami ng ano sa iyo kasi you are the one that caused for the delay of the submission of billing.
You are hereby instructed to explain within 42 hours why no disciplinary action be taken against you for not properly coordinated the unmanned post. One of the cost, tama? Yung unmanned, ito talaga yung nagpabalik-balik sa amin, yung unmanned na yon.
Ang unmanned post, hindi sagot ng detachment commander, nasa operation yan. Wala ka pa nun.
Correct?
Wala ka pa nun. Trabaho, ma'am, na operation yan. Tinabato ko yan kay Mr. Imata. Instead na bigyan niya kami ng gwardiya, kinunan pa nila kami ng gwardiya, nilagay sa PMO. Para malaman mo rin, ma'am, magkaroon ka. Kasi nandun ka po, ma'am, nung time na yun, ma'am, sa summer eh. Wala po si Mr. Dimaano. Ang nagpapatakbo po ng agency nung time na mawala si Sir Arnel, si Mr. Imata. Hindi po tayo napuno. Napuno po tayo nung time na dumating si General D, di ako nagkakamali, October, November. Naging 60 po ang gwardiya. Yan ang pumasabi ko. Ma'am, ginagawa ko po yung lahat ng trabaho ko nung ako'y commander ng DepEd. Inaalis ko po ng proper kay Mr. Imata yan.
Kinakaladkad mo kami na kung tutuusin, ikaw ang punot dulo ng kaguluhan.
Wala ako, ma'am, na ano na kaguluhan eh. Wala.
May paiyak-iyak ka pa kahapon doon sa harapan ni
Trabaho, natural. Natural, naiyak ako sa sama ng loob ko.
Senador Tulfo.
O natural, umiyak ako, ma'am.
Eh, hindi, huwag kang magdrama kasi kung tutuusin, ikaw ang ano, ikaw ang punot dulo.
Sama loob ko eh. Hindi ako nagdadrama, totoo yun. Galing sa puso ko yun. Nag-terminate kayo ng isang empleyado nyo na wala man kayong due process, wala kayong binigay sa akin NTE.
Marami dito.
Wala akong NTE nang tanggap.
Di ba?
Andyan si Mr.
Oh, basahin mo.
Dimaano.
Hindi naman, ma'am, basahod eh. Hindi kami nakikialam sa inyo po, mawalang galang na po sa inyo lahat.
Oh.
Sa amin, representante lang kami sa amin sahod. Ang sinabi niyo po, pinasahod niyo kami ng 1 to 15.
Sahod lang kami. Wala kami lahod sa'yo.
Kasi hindi naman kami habol namin ang kaso kasi mahirap lang kami. Ang sa amin lang inahabol namin, mabuhay kami. Gusto namin trabaho. Hindi nyo na buo isang buwan namin eh. Bigay nyo lang yung benepisyo namin.
Wala kami galit sa inyo. Sahod lang kami.
Iway-walay tayo lahat dito.
Pero yung sweldo nila, maibibigay namin sa kanila yan. Outright, dapat kahapon. Pero nagulat kami, nandoon sila sa station.
Okay. So ganito po ang gawin natin, ma'am, on Monday, baka sahod po sila and then magkaroon ulit po siguro ng pag-uusap regarding po doon para mailista niyo po lahat ng mga benefits na dapat po matanggap ng bawat isa and kung may klaro din po ninyo kung ano yung posisyon ng mga security sa agency ninyo, kung sila ba ay resigned. Para alam ko po kung mga ganyan, eh, meron mga pipirmahan po yan sa inyo. At ganun din po sila para ma-check din naman po nila kung anong dapat po nila nga matanggap. So, one at a time po tayo. Kaya po, Monday, ma'am, sahod. Ilatag niyo po.
Gagawa namin ng paraan at nakikiusap din kami sa DepEd.
May dinadaan ng proseso ang lahat ng billing documents at kagaya po ng inyong narinig, ma'am, hindi naman po basta-bastang makakapagbayad ang DepEd kung hindi po maayos yung ating mga billing documents. Kasi binabantayan din po tayo ng Komisyon on Audit. Para po mapadali sa utos ng ating butihing sekretary ay nagtalaga po tayo ng isang staff na tutulong sa mga concerns na ito. Ang pangako po ng ating Chief of Staff kay ma'am, nung nag-usap po sila ay kung maayos lang yung papel, madali lang ang bayaran.
Sa accounting side, na-process na po.
Opo. Opo.
Pero ang status po niyan ngayon ay nasa Finvest pa po, cash division, papunta po ng Land Bank.
Ito po ay ayon sa dokumento ng ating pong accounting. Ano po? Hindi naman kami humahawak po ng pera eh. Dito po natin makikita kung gaano kametikuloso yung ginagawa nating proseso, yung requirement ng Commission on Audit sa atin. Hindi po basta-basta yun. Pag may pagkukulang po sa isang portion, hindi po ito tatawid. Kaya po kailangan po natin talagang pagtuunan ng masusing attention itong mga dokumentong ito. Kasi po ito ay dadaan sa COA. Yung napagpangako po ni Yusek Panuntungan na kapag ayos ang papel, madali lang pong bayaran. Yun po ang pangako niya. Mapapasahod kayo. Not later than Monday, ma'am.
Yes, sir.
Opo. At sa amin naman po ay pinapangako po namin kay Dr. Hatap na wag po silang magmangamba at kami po ay may obligasyon din. Batas po ito, hindi po namin yun babaliwalain, yung aming obligasyon. Ang hangad lang po ng ating butihing kalihim, Sonny Angara, ay matingnan natin yung kalagayan ng bawat isa. Sa araw-araw po na kasama natin yung ating mga guards ay pangalagaan natin yung seguridad ng ating mga kliyente, yung mga visitors po ng Department of Education. Yan lang naman po ang mission na hinihingi niya sa ating mga guards. Maraming salamat po, ma'am.
Amenable din kami na kami ay na-delayed. Aminado kami dyan na drain talaga for 7 months na wala kaming koleksyon. Talagang hindi na nag-sustain ang agency. Nabaon na sa utang, kaya umabot kami sa ganyan. Naipangako ko na maibibigay yan by Monday.
Monday po, 2 p.m. po, dito po sa DepEd's office.
Okay. So, noted, ma'am.
Apo, pabor po ang lahat po doon.
Yes po, yes po.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay.
Ang pag-asa na naglaho na mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal. Dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan.
Sir Idol Raffy, maraming salamat po. Nakakuha na po namin yung matagal na namin hinahangad na sahod. At kami po ay lalapit po sa PNP Socia para naman po sa aming mga benepisyo, para makuha po namin lahat yung aming benepisyo. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo, Idol.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino.
Kami po ay tinulungan nila para mag-file ng admin case sa tulong po ng kanilang mga investigation team. At kami po ay papasalamat kay Senator Idol Raffy sa walang sawang pagsuporta sa amin. At katunayan, meron po kaming hearing sa DOLE ngayon pong 22 ng September para po doon sa aming mga hinaing sa aming ahensya. Maraming pong salamat at mabuhay po kayo, Sir Raffy.